Laki. Uy, huli! Yay! <laughs> Ayan. Ay, laki, laki, laki. Ay, swerte mo. Yan! <laughs> Nakuha sa nagtatyaga. <laughs> Kabingwit, ang laki. <laughs> Yun, grabe, duwag-duwag. Oh. Oh. <laughs> four point five.
Mamaw na sa ulo. Huli!
Huli, huli, huli.
Ayun! Ay, malaki. Yung isa may huli rin, oh. May huli. Ay, tinatakbo, tinatakbo.
Sabi hindi nga lalakad.
Ito isa, ito isa.
Ano ba?
Ba, ito.
Ano ba?
Ay, ulo.
Ay, ay, hindi, yung isa nga.
Ano ba yan? Nasa taas na yan.
Ay, isa.
Basta dalawa, yung isa may hinila.
Ginagawa mo.
Oh.
Ito, huli ko mga tayo. Ayan. Ano tayo, madami-dami rin din good size. Tapos si Kachoy Rico. Uy, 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 uy. Si Kabiwas talaga. Malupit talaga si Kabiwas sa spot na to. Uy, uy, uy. Grabe, oh. Lalapad pala eh. Meron pa?
Hmm.
Ay, may yapon pa, oh.
Ba, masama yan, di ba?
Ayan, congrats Kabiwas. Ayan.
Hindi na malulungkot, oh. Yun, oh. Dalawa na sila. Yeah, boy.
Yan mga toy, yan ang ginawa natin mga toy. Oh. Inasiman na tilapia. Yan, tsaka nilagyan ng langka mga toy. Oh.
So yun mga toy, mega love shout out po sa lahat ng subscribers po natin at good morning po sa lahat ng viewers. At dito po ulit kami mga toy sa ano sa ano sa Granspan sa Binangonan, Bilibiran to mga toy, malapit sa Bilibiran Park. Ah, uh, yun, kasama natin si Kabingwit. Yan, Kabingwit. Good morning, Kabingwit. Yun, yun. At si Kasoy Roderick, Kasoy Roderick, good morning.
Good morning mga kachoy, five finger.
Yeah, boy.
<laughs> Yan, si Kabiwas, Kabiwas.
Good morning mga kachoy!
Bawi agad.
Yung spot natin mga tayo.
Nasiraan ng loob.
Bali, bumaba yung spot natin, bumaba yung tubig. Ayan, nakadali. Ay, ala ka, dalag, dalag mga kachoy, nakadali si Kabiwas. Oh, wala ka, laki nga.
Choy!
Ala, ayos mo, ayos mo kachoy.
Okay.
Ay, ala ka, laki, laki. Ay, swerte mo. Yan!
Ano pala to?
<laughs> Ang galing.
Buti pa yung bottom, meron ano.
Bottom nakadali.
Oh.
Unang huli. Jackpot ka agad. Ay, dalag sa inihaw.
Dalag pang
At si Kabingwit, nakahuli na rin yun, oh.
second cut.
Kabingwit! Yun, oh.
Tayo wala pa malaki.
Ayan, huli. Katsoy,
Huli.
huli.
Ah, wala na.
Pla-pla pala eh.
Pla. <laughs> Pla-pla pala nadali.
Nakawala siya, pla-pla pala.
Pla plastic.
Yun, layo.
Ay, plastic nga.
Plastic ang laki. Mangilo.
<laughs> Ay, ay. Ito na prank ako mga tay. <laughs> Ang ganda ng gimit mga tay, grabe. So yan mga kasay, bali samahan niyo po kami dito sa fishing spot natin at bag libang-libang tayo ulit. Ayan. Palayuan ng ano to. Pukul. Pukul ni Riding Thunders.
Pukul. Pukul ni Rading Thunder naman noon.
Layo, no?
Grabe pukul nun. Pag
Pukul ni Kapitonggo T V.
Holi ka biwa.
<laughs>
Ay, nito.
Buti dito sumabi ito sa ano.
Ginagawa mo.
Sa
Sa strap.
Ayan. At siyempre, uh, magsa-shoutout na tayo. Yan, may love shoutout ka kay, ano, kay Chris David yun. Andun siya mga tayo. Si Chris David. <laughs> Yun, kasi Sarah, yun, mega love shoutout. Boss T V, mega love shoutout. Emmanuel Yulo, yun, mega love shoutout kachoy.
Ayun, sakto. Ayun, no.
Uh, si Adi Hawk Fishing Adventures, mega love
Ako, andun nga yung isda.
Sarap ng hagis nun ah.
shoutout.
Yun, hop.
Ala Gabong P Official, yun, mega love shoutout.
Tayo, tayo, tayo. Andun yung mga isda.
At uh, si Team Biyaheros Pilipinas, yung mega love shoutout kachoy. Ronnie Villanueva, yun. At kay Rami Jun Vlog, yung grabe. Kay Chill Ride Jose, yung mega love shoutout. At kay kay Mar Abonal, yun, mega love shoutout kachoy. Ay, belated happy birthday pala kay kay ano kay Mar Abonal. Yun. Papasalamat tayo kay Danilo Bernabe, yung mega love shoutout. Salamat kachoy sa fishing rod. Yan, thank you, thank you. Uh, tara mali, samahan niyo kami. Ayun na, ayun na. Ayun na, takbo na.
Nilalakad yung puti. Ayun!
Yun na.
Ay, laki na naman kachoy.
Yun, malaki rin to. Nadali rin sa wakas.
Uy.
Nadali na naman.
Na naman.
Ay, tamang tama. <laughs> Mahirap lang tong spot, no?
Laging bit Laging bitin ka, Choy.
<laughs> Bitin na naman.
Oh, kung pinaputol mo, edi
Yan.
Yari na.
sayang.
Ah.
Kaya paikot na naman na, boss. Oh, oh, nilusong
Ala. Grabe.
Ay, gagi ka.
na.
Ginagawa mo.
Nilusong na.
Ano tangin mo?
Yun.
Ayun lang.
Grabe ng spot ay. Tulong.
Oh, di ba?
Sige, ba mo na ba?
<laughs> Ah, grabe.
Oh. Lubog, lubog. Sabi ko sa'yo.
Yeah. Sa good size yan mga tayo.
Kita mo, ano na lang, isang minuto na lang, alas dose na, tapos na.
Oh. <laughs>
Sige, ba?
Oh, sayang yun pagka ano.
Maganda tong spot mga tayo, kaso maputik.
Okay na yan.
Ah. Ayun, good size na ito mga tayo.
Pumatong pa, uh, kabiwas, no?
Uy, thank you Lord. Ito mga tayo.
Hindi palatandaan ng gulong.
Ayun, nagbigay ng maraming huli sa'yo eh.
<laughs> Yan, yan, yan. Yan, lulubog ka pa ba dyan? Siyempre, dapat hindi na. Ah, grabe, ay. Hirap ng spot talaga. Uy, uy. Putik-putik na, grabe.
A few moments later.
Laki! Uy, huli!
Ayan. Ayan mga kachoy. <laughs> Si Kachoy Roderick mga kachoy, nakadali na. Dalawa na huli niyan, malaki. Nakbo na naman, grabe.
Oo nga, oh.
Naghahakot ako ng pantambak ko eh.
Ay, tatakbo, tatakbo. Sige, bigwasin ano.
Uy. Ayan, huli.
Dali.
Huli.
Drag.
Oo, huli. Malaki to. Ayan, malaki-laki.
Ang laki. Oh, sabi.
Ay.
Pwede na yan.
Ay, sumabit pa rin ulit. Ano ba yan?
Ayun lang. Double hook ba yan?
Isa lang.
Sumabit pa.
Ayan, meron oh.
Yung isda.
Oh.
Oh, ayun oh.
Ayun ang gumagalaw.
Sumabit yung isda, may piniruputan siya.
Sayang.
O baka humawak lang. Hala, humawak lang yan. May hinawakan yung tangka yan.
Ano ba siya? Huwag ka muna hawak, boy.
Bitaw na.
Huwag na bitaw.
Bigla ay mamabitaw yan. Ayun, oh, putol. <laughs>
<laughs> Yung ano, sabi mo, di bitaw. Bahala ka nga dyan muna, mamaya ka na nga lang.
Kumapit lang yan.
Sayang, andun siya, oh.
Ayun oh. Nandun sila oh.
Ah! Tara doon.
Ayun oh.
Sayang mga kasi, hintay natin mag ano. Ah, uh, bumitaw sa sa kanyang pag-ibig. Yeah, advance uh, advance ano pala sa inyo mga toy. Ah, uh, heart puso. <laughs>
Ginagawa mo!
Ayun, malayo yung line.
Huli, huli, huli.
Huli!
Ayun! Ayun, malaki!
Huli.
Andito kayo kasi sa gilid.
Huli ka.
Oh, dala yung isa.
Nadala yung isa naman. Ano ba yan?
Sabi. Yun lang.
Ay, ay.
Sayang sa akin yun.
Sayang, laki nun.
Sayang sa'yo, nakawala no. Wala lastik, ala. Di pa pasasakyuso.
Oh, yung isa may huli rin, oh. May huli. Ay, tinatakbo, tinatakbo.
Eh, sabi niya yan, lalakad. Uli, uli, uli.
Ito isa, ito isa.
Ano ba?
Ba?
Ano ba?
Ginagawa mo?
Ay, ay, hindi, yung isa nga.
Ano ba yan? Nasa taas na yan.
<laughs> Ay, isa.
Ay, yung isa nga, Kachoy.
Ano ba nangyari sa may dulo nun?
Buhol, buhol eh.
Sayang to, sayang.
Basta dalawa yung isa may hinila.
Sige, lagyan mo lang dyan.
Ay, oo nga, malaki.
Oh.
Malaki. Ay, ay.
Ano ba?
Nakasabit dyan sa isa.
Dalawa nagsabit sila pero may humihila.
Ayan o. Ayan, tanggalin mo dyan, tanggalin mo yan.
Ano ba yan, pa?
Maghihintay lang daw siya.
Inantay ka naman eh.
<laughs> Hirap. Asaan na? Asaan ka na?
Yan, angat mo yan, angat mo yan.
Asaan ka na?
Oh, may laman yung isang yan.
Wala.
Meron, nakawala na.
Nakawala.
Kasi di ba natangay kanina?
Oo. Oo.
Wala, kaya natangay, wala pang huli. Nung dala dyan, may huli.
Ay, meron. May dalag.
Ay, dalag!
Sabi
Oh, meron.
Ayun,
sa'yo, meron eh.
Dalag.
nahulog.
Ayun, oh. Wala.
Dalag, oh.
Pakuhuli.
Bakuli. Yung mga katoy, oh. Oh, dalag. Kaso maliit. Papakawala na rin to. Sayang, oy. Magpakalaki ka, ha. Oh. <laughs> Akala ko yun na yung malaki. Iba yung kumagat ito eh. <laughs> Ganda tong is. Yan lang. Yan lang. Bahala ka ng tabi na. Nagtabi na sila. Oh, magkapatid nga talaga.
<laughs> Grabing mura na yan. Ang lulutong. Normal pa ba yan sila? Ito hindi normal.
Nilalakad ka, Choy.
Oo, huli nga. Huli.
Si Kachoy lang ang malakas.
Uh. Ay, three fingers na naman. Grabe naman three fingers na to. Mga kachoy, oh, three fingers. Salangan. Kuhanin kita. Alanganin, hindi pa three fingers to eh. Yun. Wala, napakalapit sa... Tutok sa atin yung ano, baka mamaya dumaples dito eh.
Ah,
Di ba gumaganyan yan?
Oo. Maahon niya minsan.
Sus Mariusip, huwag naman. Di pa ako sumasahod. <laughs> Gusto ko bumalik ng Bicol.
Malayo hagis ito.
Nambabayabas din pala matoy naniniksay o yun. Meron, marunong din pala sila mambayabas na. Parang nasandalan no. No.
ah.
Ay hindi.
Pinina mo lang, pinina.
Ulit. Ulit. Alay!
Wala.
Dibdib ko yun ah.
Tsaka dun sa ano, sa Guagua, lalaki ng huli nila. Ang layo nun. Malapit na yun sa amin.
Ayun. Sa gawagwa.
Guagua.
Ay, doon sabi.
Grabe ang dungis ko mga tayo. Oh. Diyos ko.
Sinker ko ano eh.
Oh, di ba? <laughs> Huli nga.
Ay!
Ay, nakawala na naman.
Oh, wala. Mapurol yata itong taga na to ah.
Makakawala lagi.
Wala, palitan mo na yun. Paka, ipasa mo muna dun, oh.
Baka sa Hortaleza ano.
<laughs> So, orthopedic. <laughs> Orthopedic.
Ganun.
Pasa, buto naman yun.
Ay!
Tayo to, ulan na.
Papakita natin itong huwag natin sa ating camera natin.
Kunin ko yung payong ko. May payong ako eh.
Wala. Wala tayo, maulan.
Tayo, ulan na. Lord, wag niyo po muna paulanin. Ay, ito.
Ambon. Parang biglang lumakas, lumakas. Ay, tinatakbo ka, Choy!
Iyon. Huli na naman.
Yun, huli.
<laughs>
May huli ah.
Pepe.
Mamiso.
Mamiso nga lang, ano.
Mamiso yung kumulit sa ako, no, sa mga
Ano inipan natin?
Huli no.
Dami ng pandaing na yan.
four fingers natin. Ano ba yan? Mamiso. Ay, nako. Mamiso mga katyoy.
Wala ako panlaban sa ulan.
Sige lang.
Ako din. Nandun sa motor.
Ulan mo na rin. Ayan, na.
Big boss yun. Uy! Ayun, tumatakbo!
Oh.
Hoy!
Huli na naman. Huli na naman mga toy. Oh. Naku, mamiso ulit. Ay, nawala, nawala pa. Naging twenty-five. <laughs> Naging twenty-five. Ano talaga.
Grabe naman. Pinalitan na maliliit ah.
Ay, nanakot lang yung ulan.
Dito tuloy yan. Pang ilan na yun?
Wala pa dito sa Pangatlo.
Tatlo na nakawala.
Gaganda pa sana naman nakawala.
Yung malalaki pa naman nakakawala.
Yung una malaki.
Sayang no.
Four, magpa-five yata yung una eh. Nakawala eh. Kaya malaki.
Sabi ko sa'yo, paasa mo yan sa binangonan eh.
Oh, yun, yun, yun. Ang huli niyo.
Ayun na.
Yung hatak. Ah, wala. Ano lang yun. Kanina pa rin. Ako yung yun. Yun may pako, oh.
Ulitin mo.
Yan, oh, pako.
Hindi na tuloy inulit. Ay, yari na naman oh.
Kaya nakakatakot umano.
Dali na naman yung plapla ng tiksay.
Kaya nakakatakot pumunta sa tubig.
Ito ang nagiging salarin sa akin. Uy, lubog tuloy ako. Umiris ba kaagad? Hindi ko nga. Ay, natabas yung line niya. Oh, linya ko na nga yun. Natabas na. Oh, di ba? Oh, di ba? Dali ka biwas, oh. Uy, dali na naman.
Oh, yun.
Lapad. Sana all.
Ay, mga kachoy.
Oh. Piling-pili ah.
Ano, ano?
Sa akin, nagsabod-sabod.
Good size.
Doon sa dulong-dulo. Pinukulan niya yung ano, yung pinaninigsayan.
Parang gumalaw yung line ko.
Pinukulan niya yun ay pinaninigsayan mga toy. Binayabas na yung naniniksay. <laughs> Ay, mga toy, oh, nakadali si Kika Bingwit. Ang laki. <laughs> Yun, grabe,
Jackpot talaga eh.
Second catch.
duwag-duwag. Oh. Oh.
Puro mamaw na sa'yo, no?
<laughs> four point five.
Yeah.
<laughs>
Ganda, oh. Yun, oh.
Yes, sir.
May kasama na siya.
Uy.
May kasama na.
Di na malulungkot oh. Yun oh, dalawa na sila.
Yun.
Yeah, boy.
Ah, may tubig talaga?
Oo, oh, syempre.
Aba, para mabuhay.
Ang isda kailangan ng tubig niya para mabuhay.
Ah, buisit.
<laughs>
<laughs> Okay nga, ganda, no?
Okay, uh, uh, yan, oh, magsama na kayo dyan, ha.
Dalawang malaki.
Whoop, ya.
Meron din si Kachirik. Oh.
Sabi ko na, pag bumalik.
Nag-harvest si taga-video na lang ako. <laughs> Ayun.
Ay.
Uy, sumabit pa.
Ay, balakid na naman, oh.
Ah, malapad na naman. Piling-pili talaga sa'yo, ano?
Good size lang.
Ah, good size lang. Tama lang. Ayos, ayos yan. So tayo eh pangit yung video natin mga toy. Pero nakarami na ako mga toy. Hindi ako makapag-video ng maayos mga toy kasi tingnan nyo po yung ano ko, fishing spot ko. Oh. Kala mo nagtanim ako ng palay oh.
Tubig.
<laughs> Oh.
Umangat yung mga
Oo nga, ito na ulit ano.
<laughs> Yan oh.
Ito rin, ito rin.
Ay, meron din, bumiwas rin.
Aha! Akala mo ba?
Meron din?
Ay, hindi, ikaw lang ha.
Ala, nanginginig din.
Dali na, dali na.
Oo naman, tatlo pa oh, sabay.
Uy, tatlo, dahuli.
Tatlo.
Gabi sa tatlo, sabay-sabay.
Putang ina mo, baby shark.
Ah, tatlong sabay-sabay kayo ah. Ala ka! <laughs> First time.
Ka!
<laughs> First time mangyari. <laughs> May kanduli pala rito.
Uy, may kanduling naligaw. Ay, ganda ng biwas natin eh.
<laughs> First time nagkakanduli dito.
Diyos, ba't may kanduling na extra?
Oh, grabe mga yan.
Malaki oh.
So dito lang tayo. At magsisit up ulit tayo. Napa, na ano, naputol yung pamiwas ko mga.
Ay, yung bag.
Hindi pala naka-video, sayang naman. Hindi na naman na-video mga to, hindi pala nag-play. Ba yan? Kailangan natin ng alam, GoPro. <laughs> Sana all.
Uy, so, baka naman.
<laughs>
Grupo lang ang magsakala.
Food panda lang ka. GoPro baka naman, may GoPro kayong sira dyan. <laughs> Grabe, sayang di na video man.
Kala ko na-click mo na eh.
Ay, laki pa naman. So, yung mga ate, lapad.
Ano sa C five?
Nagbabatit, mate. <laughs> Grabe mga tiyang gulo ng, ng video.
Ayos lang, malalaki na may huli nyo eh.
<laughs> Wala nga lang videos yung iba. Walang video yung iba. Mag magulo yung video. Mas mariusip. Ah, grabe. Ay. So yun muna mga kachoy. At tayo lilipat ng pisto daw. <laughs> Lilipat ng fishing spot kami.
Eh, uwi na tayo.
Ayun. At update ko kayo mga sa huli na huli ko pala. Update ko kayo sa huli. Tapos video na rin natin yung mga huli nila. <laughs> Grabe si Kabiwas mga ano laki. Saka si Kachoy Rick. Yan, maganda naman yung huli. Kaso ano, matumal. Sa akin dami ka sana, maliit. Nabalik ko.
Yun.
So yun mga choy, pagpasensya nyo na, babawian ko kayo mga choy. Sa ano, papakitaan ko kayo ng malupit na uh, fishing adventure sa susunod.
Tara, lipat tayo. Minalin.
So yun, pagpasensya na po ulit. At bye-bye po muna.
Saan yun?
Ito mga choy yung huli namin.
Lipat tayo sa Minalin.
Ayan, si Kabiwas. Yan. Kumusta Kabiwas yung fishing spot natin?
Ayos naman. Daming ano.
Nabulabog kasi tayo ng naniniksay noon.
Tayo nanininsay kanina, nawala yung kagat tuloy.
Doon kasi, sayang doon. No? Oo. <laughs> Ayun si Kachoy Eric. <laughs> Choy Eric.
Lipat kami.
Lipat po. Kabiwa, Kabingwit.
Yun, lilipat kami.
Lipat daw.
Dalawa lang eh.
Nakadalawa lang. Pero okay naman yung ano. Ito huli ko mga tiyo.
Lalaki naman.
Madalang oh. Kaso yung madami-dami rin ito mga tiyo. Kaso walang video. Ang gulo nung ano natin. Yan oh. Yan oh. Oh. Ano tayo, madami-dami rin din good size. Tapos si Kachoy Rico. Uy, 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 tatlo.
Uy, tabalbon.
Huli?
Pinakawalan ko. Kasama ko ng dalawa.
Pinakawalan. <laughs> Si Kabiwas talaga. Malupit talaga si Kabiwas sa spot na to. Malupit man bayabas eh. Uy, uy, uy. Grabe oh. Ang lalapad pala eh.
Oh, may habol pa ako isa.
Kung meron pa? Oh, ay, may apple pa oh.
Aba, hindi na masama yan, di ba?
Yan, congrats Kabiwas. Ayan.
May, oh, may dala pang malaki.
May dulagdag, panlaki oh.
Asus, Mariosep ko.
Nasa kalating kilo ano?
Oh. Tingnan nung Pwede
Laki, grabe.
Yung nabayabas mo.
Martinique. Martinique po.
<laughs> So yun, marami pong salamat and see you next vlog po ulit tayo mga tayo.
Oh, aray ko.
Pasensya na po. Thank you. Shout out sa mga naniniksay dito. Nagsibaba na mga tayo. Nandun, nandun sila. Kumakain sila dyan. Ayan si Kuya, meron pa oh.
Nandun lang pala.
Sa tabi natin.
Na mga kabiwas.
Yun, thank you po.
Oo, pero ano, saglit lang.
Ligpit tayo mga toy.
Yung tukso ko, sabit lang taga, alisan eh.
Sayang mga toy, tayo na
Oo.
Ay, ganito, hirap oh.
dawian ng maganda-gandang dawi.
Putol mamaya. Anong two section eh dahil
Sa pag-resback ko dito mga toy, babawi ako sa inyo.
magkano ka pa.
Grabe mga toy oh.
Magkano ba mabibili quality na ano na
<laughs> Ito yung sulit na anglers mga toy. Grabe yung putik.
Sagyo lang lang sa akin. Ganyan lang din ang aring sa'yo.
ah, talaga? Oo.
Woohoo! So
Magkano yung ganyan?
Ano lang to?
yun, maraming maraming salamat po sa matagtiyagang nanood po.
Wala pang three hundred. Nag-order nga ako isa, two sixty-nine.
At sa mga silent viewers po, maraming salamat.
May parating ako isa niyan. Nagdagdag ako isa.
Sa mga sulit kachoy ko, thank you, thank you mga toy.
Yung telescope, yung ano ko, yung two, two section ko, di ko na dinagdagan.
Maraming salamat sa inyo po.
Kaya di ko na masyadong ginagamit.
Sa susunod po ulit na fishing adventures natin mga toy.
Kasi ang dali pag bago agad.
Thank you, thank you.
Ano sa bag lang.
Thank you.
Yan mga toy, yan ginawa natin mga toy, oh. Inasiman na tilapia. Yan, tsaka nilagyan ng langka mga toy, oh. Sarap niyan mga toy. Ang bango ng kalamansi na pinang ano, asim. Yun, salamat po sa blessing Lord. Thank you. Yan, kain po mga toy, kain po. Thank you Lord sa blessing.